Itong ointment na to guys, ipapahid natin sa mata niya. Paikot. Paikot doon sa loob. Kailangan lagay natin sa pinakaloob yung gamot. Hello guys, medyo malamig na nga dito sa New Zealand. Medyo malamig na nga dito sa New Zealand guys. At today's video ay ayun, may isa tayong bakang idrenap dahil siya ay mayroong sakit sa mata. Parang katarat na nagpipink eye. Kaya ayun, kasi hindi siya gaano makakita. Napansin ko na yan nung nakaraan. Kaya ngayon, drenap natin. Kasi day off ako nung nakaraan. Kaya ang gagawin natin ay ititreat natin yung kanyang mata guys, bago siya mabulag. Kasi pagka hindi naagapan yung pink eye o yung sakit sa mata na ganyan, parang katarat, ay ano siya guys, mabubulag siya. Kaya yun yung gagamutin natin in this video. At ayan nga siya guys, so binabangga niya yung mga gilid ng ano. Kaya napakadelikado ito, ganitong gamutin.
Hello mga kabaka, ito na naman po ang inyong kabaka ulit na si Jess. At nagmamanage tayo ng farm dito sa New Zealand. At in this video po, ang isi-share ko sa inyo mga kabaka ay ang pink eye or ang infectious bovine kung tawagin. Ang sakit na ito ay highly contagious disease caused by Bacterium Moraxella bovis. Ito ay kumakalat ng mabilis during summer, kaya sa panahon na ito ay masusing monitoring pag may mga ganitong cases na sa ating mga baka. At ito yung example yung ating gagawin for today. Pero mayroon pang iba ding klase ng sakit sa mata. Ito ay yung tinatawag na Listeria monocytogenes, which caused by silage eye. Parang parehas lang ng trauma systemic viral disease. Kaya ng mga bovine herpes virus. Marami pa mga kabaka, pero ito muna yung aking isi-share sa inyo in this video. Pero minsan din itong case din nitong mga ganito ay yung animal welfare issue. Sanhi ng syempre yung hindi magandang paghandling sa kanila, or minsan ay natural cause, tulad sa kanila, kumbaga halimbawa eh, sila na mismo yung nagsusuwagan or doon sa yard ganyan, ay may mga cases din na nasasaktan yung kanilang mata. Kaya masusing investigasyon talaga ang gagawin bago natin gamutin yung ating mga baka, at dapat alam natin kung ano yung igagamot natin. At syempre pagka hindi natin alam kung ano yung igagamot natin sa kanila, eh mas masusing o mas magandang magtanong sa ating mga veterinary, kasi lalo na dito sa New Zealand ay mayroon pong kanya-kanyang veterinary yung mga bawat farm dito. At yun ang napaka-importante, magtanong po sa mga veterinary dahil sila po talaga yung eksperto at sila po yung nakakaalam ng mga ganitong sakit ng baka at syempre Lalo na pag hindi po natin kabisado yung sakit ng ating mga baka, yun po ang napaka-importante. Kasi po dito sa New Zealand ay napakahigpit po yung Animal Welfare Act dito. Kaya dapat po talaga ay alagaan natin yung ating mga baka at mabigyan natin sila ng tamang treatment, tamang pangangalaga. At syempre ay ito yung ating trabaho dito sa New Zealand. At experience na natin ito dahil 10 years, mag-11 years na tayo nagtatrabaho sa dairy farm industry. At 7 years na rin tayo nagmamanage ng farm dito sa New Zealand. Kaya yun guys, panoorin nyo po yung video hanggang part 3 po ito. At araw-araw natin hanggang sa ma-improve yung kanyang mata, ipapakita ko po sa inyo. Ayun guys, at ipapasok na nga natin siya dito sa ating crush.
Ayun! Sa wakas guys, nakuha natin. Mahirap kasi, delikado eh. Kasi hindi siya nakakakita. Baka maano niya tayo. Ay, ano ko muna itong cellphone. Siyempre sa ganitong cases guys, ay lalagyan natin siya ng nose ring. Lalagyan natin siya ng nose ring. Ito yung nose ring para safe ka talaga. Lalagyan natin sa ilong niya, itatali natin. Kasi mahirap guys, baka bigla niya tayong suwagin. Mahirap din ilagay ito, kaya talagang ano, maingat, maingat lang. No. You know, grabe. Yan, nakuha natin siya guys. Ito nga lang, pumapalag siya. Lagay natin itong ano, brace sa ilalim para safe. Ayan o. Mas safe to. Mas safe. Kasi mahirap siyang pumalag pag may ganito guys. Ayan.
Hindi siya makakapalag niyan. Ayan. Tapos may ointment tayo dito na gagamitin. Hindi ko na ipapakita yung brand. Ayan. Gagawin natin tong ointment na to guys. Ipapahid natin sa mata niya. Paikot. Paikot doon sa loob. Kailangan lagay natin sa pinakaloob yung gamot. Ayun. Ayun, ganun lang. O, tingnan niyo. Kung pansin niyo yung mata niya, oh, may parang ano doon sa loob. Papakita ko mamaya. Hindi ko pala naiano sa inyo. Ayan. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Yung isa. Kasi hindi nyo nakita. Ayan, kung nakikita nyo, ayan oh. Ayan, may ganun siya. Oh. Ayan, ayan oh. Nakikita nyo, ayan. Ayan, ayan yung ano niya. Sakit niya, ayun, sa mata niya. Parang katarat siya. Pero magagamot yan guys. Abangan nyo sa 3 days nating paggagamot. Lagyan natin everyday itong ano, bakang to para magamot siya. Ganun ulit gagawin natin. Ipapahid natin dun sa kanyang mata itong ano, itong ointment na to. <laughs> Ayun lang ito, pwede <laughs> sa ilong natin tapos <laughs> oh. <laughs> Joke lang. Ay, ay, ay. Ayun ang buhay dairy farmers guys. Hindi lang kailangan nagmi-milking ka ng baka, nag-ano. Napaka-importante yung health ng mga baka. Kaya yun yung ating laging minomonitor. Kaya ganito, medyo nag-uumpisa pa lang, agapan na natin. Kaya yun. At sana gumaling itong C497 natin na to. At matagal pa itatagal nito bago gatasan. Itong bakang to. Ayan. 2014. 2014 pa to guys. <laughs> What? Ano na siya? Mag 10 years na. 11, 2014. Mag 10 years na ngayong 11. Matanda na rin. Matanda ka na rin. Ha? Matanda ka na rin kaya nabubulag ka? Hindi. Ha? Pero gagaling ka. Gagaling ka pa. Ha? Gagaling ka pa? Ayan. Napaka ano guys. Kailangan eh maano ka din sa baka kahit paano. Nagagalit din ako minsan sa kanila pero <laughs> at the long run, at the end eh, talagang ano pa rin, trabaho natin eh. Tsaka hindi lang guys, hindi lang mo isipin yung tinatrabaho mo lang para ka kumita, hindi. Dapat mahalin mo rin yung ginagawa mo, masaya ka sa ginagawa mo at look after Itong mga baka. Kasi nga siyempre tayo nagmamanage dito sa farm. Siyempre tayo yung bumubuhay sa farm, parang ganun. At saka yung ating mga kasamahan. Kaya kailangan talagang dapat tingnan natin yung ating mga baka. Ayun guys. At yun, hanggang dito na lamang po yung ating video for today guys. At yun, follow nyo po yung aking Facebook page sa mga hindi pa po nakakapag-follow dyan. At syempre, pasubscribe na rin sa ating YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated. And bye-bye. Oo, binabangga niya yung ano. Kawawa naman si ating.